Ayan nga pala si Tita. Good morning. Ayan, so mag-aaral kami ng driving ngayon ni Tita. Okay, so sa ngayon ay ito muna manibela. Kasi ang manibela, napaka-importante nito kasi pagliliko ka, no? So paano mo siya kukontrolin, papunta sa kaliwa, papunta sa kanan. Ngayon, pag bigla lang tayong tatakbo, kumbaga takbo na agad tayo tapos di, di natin na-exercise to, mahirapan ka rin. So kaya gagawin natin ngayon, exercise ka muna. So pa paggagawa ko sa iyo ngayon, yung pag-ikot sa kaliwa at kanan. Okay, ikot sa kaliwa, then saka pag gitna. Yan muna, na. Okay, ikot mo sa kanan, then balik sa gitna. Yun. So may nakita ko mali doon. So ang gagawin mo, tita, halimbawa, iikutin mo siya ng papunta ka ng kaliwa, halimbawa, papunta ng kaliwa. Pagpunta ng kaliwa ikaw, ito itutulak nito. Yan, tutulak niyan. Then, sasambutin ng kaliwa. Okay? Pag ibabalik mo naman sa gitna or pupunta ka sa, sa kanan, tutulak naman ng kaliwa, kukunin ng kanan. Ganyan pa, na? Okay? Isa pa. Uh, todo mo sa, uh, ikot mo lang palang isa sa kaliwa. Yan. Then gitna. Okay? Sa kanan naman. Then gitna. Okay? Ngayon naman, full turn naman. Todo mo sa kaliwa. Hanggang dulo. Then balik mo sa gitna. Bilang ka, one and two. Yan, dapat ganun lang. Ngayon, sa kanan naman po. Full turn sa kanan. one and two. Then balik. one and two. Okay? So yun, ganun na lang gawin natin bilang doon. Para hindi ka malito.
Mm.
Kasi ang ikot talaga doon, isang ikot tapos kalahati.
Mm.
Kaya lang, ang pangit na, parang magiging komplikado pa yung isa kalahati, isa kalahati. So gawin na lang natin bilang one, two, one, two na lang.
Mm.
Okay? Ikutin natin ng todo sa kaliwa. one. Sige, one and two. Okay, then balik sa gitna. Bilang ka, one and two. Ayan. Okay, isa pa. Sa kaliwa ulit. Todo. Okay, one. Basta pag pumatak na ganyan, one ang bilang. Then, two, pag yung todo na. Halimbawa, yan, pinakasagad.
To, oh, to.
Okay, babalik mo sa gitna, bilang ka rin. one, yan muna yung one. Then balik pa, two. Ganun po yan. Ha, yan muna yung magiging pattern mo. No, one, two, one, two. Bilang, okay? O, sige, full turn sa kaliwa. Go. one, sige lang, diretso lang. Then two. Then balik. one and two. Okay, so medyo nalilito pang konti. So gawin natin ay isang ikot muna sa kanan, isang ikot sa kaliwa. Okay? Sige. one, then balik sa gitna. two. Isang ikot sa kaliwa, balik sa gitna. Okay, one, ikot sa kaliwa o kanan, sige. Then balik sa gitna.
Yan. Hanggang gumaan lang yung kamay mo. Kaya pinapagawa ko sa yan para mamaya pag-ikot natin ay maging komportable ka.
Oo.
Ngayon, ikutin naman natin siya dahan-dahan pakaliwa, yung parang nagnalikulan tayo dahan-dahan. Yung ganun lang. Hanggang makaikot ka ng isa. Yan. Hanggang makaikot ng isa. Gila, ikot mo siya hanggang makaikot ka ng isa. Yan, one. Tapos balik mo naman siya ng dahan-dahan din. Hanggang maikot mo siya ng isa. Okay? Ganun po. O, isa pa. Sa kanan naman. Ikutin mo dahan-dahan. Okay. Then balik mo ang gitna. Very good.